Ayan, balikan lang namin to guys.
So guys, ayun, ito na yung napili namin para sa barangay natin doon sa Kabaliwan. Ayun. So, ingat kayo lahat dyan. At ayun, yung request nyo na magka-multicab na yung barangay natin. So, ito na, nabili ko na. At para po sa inyong lahat to, kung may mga emergency, ito, gagamitin nyo na. So, let's go. Uwi na tayo, gang gang.
Hello mga kautol. Nandito na naman po tayo sa ating munting channel para i-update natin yung buhay ng ating champion na si QuadroAlas Casimero,
Dakog ligid niya habog.
na kung saan namigay na naman po siya ng blessing sa kanyang mga kababayan sa Ormoc.
Taas. Sakto kayo. Kini man nindot to taas no.
Bumili po siya ng
So guys, bili tayo ng
truck, mini truck na 4x4 para magamit niya magamit ng kabarangay niya sa mga emergency kagaya ng mga ma-hospital or any kind of emergency na para magamit ng ang barangay.
multicab para ilagay natin sa ating barangay. Pinapromise ko sa barangay na bibili ako ng ano, para may service na mga emergency lang. Mga emergency, kung may mga anak, kung may dadalhin sa ospital, kung ano man, so for emergency para sa barangay doon sa atin. Na, ganun tayo kalupit. Geng, geng, mamaya.
Ganyan po ka bait ang ating world champion na si QuadroAlas Casimero. Tara guys, sabay-sabay po nating panoorin ang kanyang video na inilabas.
Ode po.
Ha?
Grabe no, ibang klase talaga ang ating 3 Division World Champion.
Oh, gwapo eh.
Napaka bait na kabarangay. Iba-iba palang kulay ng mga truck dito. Actually ano to surplus lang, surplus ng mga truck.
Lowered ba na to eh? Na madagkog ligid. Para pwede batsi ba? Bukid. Kini yung tatol no?
Pero sobrang gaganda guys. Gaganda ng mga mini truck na to. Pwede siyang pang biyahe. Dahil sa may mga kargahan guys ng mga
Taas.
Taas kita
Mga paninda o pwede rin sumakay yung mga tao dito guys. Yung mga dadalhin ospital.
sa gamay pa og ligid kini kininlo nga
Basta kahit na anong emergency, <clears throat> pwedeng gamitin tong
surplus na multicab na 4x4.
truck na to na donate ni Quadro Alas Casimero sa kanyang barangay dito sa Ormoc City.
Kanay mo nan?
Diba sa ano no?
Oh, di ay pwede bandal do ha. Pero ano yan tao? Dugay pa. Ah, ani boss ha kay aron ma kuan ni aron matanaw niya. Pilihan ni ang blue o kanang yellow niya. Mangyo ta ani ko. Sige boss tan. Wala yawi na eh. Wala na yawi na lang.
Grabe guys, kahit na wala siyang laban ngayon eh, nakakapagbigay pa rin siya ng blessing dito sa kanyang kababayan dito sa Ormoc. Ganyan ka Good Samaritan talaga ang ating boksingerong world champion, Quadro Alas Casimero.
135?
3 8 8 5.
335?
385.
Ato.
Pauna 580.
350 to.
Ang puwa.
350 to kuha.
Oh.
Tuwa.
Wait, kini guys, nindot ganahan ko. Manual. Manual siya guys. Nindot niya aircon.
Kaya naman guys,
Nindot pa kayong suod.
binabalik pa rin sa kanya yung mga naibigay niya.
Nindot sad.
Siksik liglig, umaapaw pa yung
Ayo.
doble-doble pang mga natatanggap niyang blessing
Niya ang pilian ang yellow ang blue.
galing sa taas.
Del di masudlan.
Dahil sa sinishare din niya yung mga blessings na dumadating sa kanya. Kaya bumabalik sa kanya yung mga blessings. Sobra-sobra pa.
Dalawa pinagpipilian nila guys. Yung kulay dilaw o kulay blue. Palagay ko yung kulay blue kasi mukhang mas maganda yung kulay blue eh. Dito sa kulay green, ay kulay yellow.
Nindot pod. Manual gyapon. Wala na lang diri ang sounds. Nindot siya.
Kana electronic no, buka electronic patay. Pwede mo. Mura na di mano-mano. Problema pisa lagi, daga ba pisa sa mo?
Ah, nalaga na
Ram.
Mapapasana all ka na lang talaga kay QuadroAlas Casimero. 3 Division World Champion. Tumutulong sa kanyang kababayan dito sa Ormoc City. Sana tularan ng mga sikat na boksingero ng mga nagagawa niya.
Ay, ganahan ko mo. Kani ko ani siya.
Papo kay manlingkod man sila diha para.
Ya, listrado po ni. Mata na niya, pero yun sa kanya may listrado niya. Uy, way battery lagi. Sorry.
Ha?
Para patesting. Dato siya mekaniko. Uy, pay daan. Naka diya battery.
Abli man siya. Kini ko na bili ni tata guys para sa barangay. Yellow na 4x4.
Giga pa ni Japan.
Ayan na guys. Ayan yung may-ari.
So guys, ito na yung napili natin na ano, bibili natin.
Ayan yung
Bro, just this daw, bro.
Ha?
Kulay dilaw yata guys yung ano, yung napili ni Quadro Alas. Mahusay talaga pumili ang ating world champion. Napakaganda ng dilaw.
Ang blue, pila to sa ang blue. Dos, yes na.
Hanggang dito na lang guys ang ating video para sa pag-update ng ating World 3 Division World Champion,
Kailangan kag ingani bro, masuga.
Ano mayo? No, kanang blue.
Angas ng Pinas, Quadro Alas Casimero.
Ang rehistro to, makarga na parang barko.
Maraming salamat po sa panonood. Thanks for watching. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, pakisubscribe na lang po. Manila Boy Tour PH. God bless.
Pero kani ang pili kanang
Oh my God!